Sir Mike, ano po ang mga effective na technique sa pagbuo ng customer loyalty?
Madali lang yan. Meron tayong top 3 sa almost 30 years nating pagnenegosyo bilang serial entrepreneur. Meron akong tatlong pwedeng mai-recommend. Una, be truthful and honest with your customer. Why? Kasi, sample, sa logistics namin, meron dyan magsisinungaling, sabi, i-deliver ngayon. Pero hindi naman totoo, bukas pa. Alam nyo, walang perfectong provider. Pag sinabi namin ng totoo na bukas pa talaga yun, ma'am, nasaraduhan na ho kami ng bodega, hindi namin talaga magagawa. Na-appreciate ng mga customer yun, yung pagiging totoo. Isa pa na pwede kong example. Kunwari, construction ka ang business mo. Di ba tatawad yung, halimbawa, all in yung usapan, 10 million. Makikiusap sa'yo, 8 million na lang. So, kung ikaw ang may-ari ng engineering firm o construction firm, papayag ka na 8. Kung kayo yung tumatawad, normally, hindi naman papayag yung mga engineering firm na matalo sila. So, dadayain din yan sa materyales, or sa labor, or sa ibang bagay, sa semento. So, pinakamaganda talaga is maging totoo na lang. Kasi siguro yung mga customer din, hindi, huwag ka rin tawad ng tawad ng sobra. Kasi hindi siya magiging fair and square. Ano ibig sabihin? Wala pa akong negosyante nakita na ipalulugi niya yung kanyang kumpanya. Naiintindihan niyo po ba? So, laging number 1, be truthful and honest. Yung number 2, check na yung iba, hindi mag-agree sa akin, pero ito yung sigurado. Charge a premium service. Yung iba, pababaan. Nobody wins in lowering your prices. Pag nagpababa ka from 1,000, maya-maya yung kalaban mo 950. Maya-maya ikaw 900. Yung isa yung kalaban 850. Maya-maya 800. Hanggang sa mababa na lahat. Why I'm going to prove my point na charge a premium service, be a valuable person or businessman or social entrepreneur or serial entrepreneur. Why? O kunwari sa law firm, kung may pera ka, kukunin mo ba yung sikat na law firm? Gusto mo manalo, di ba? Yung mga Fortune, Narvasa, Salazar, sila yun. O kung accounting, Sycip, Gores, Pelayo, SGV, sila yung kukunin mo eh. Normally, kung wala kang budget, magtitipid ka, eh mahal yung kanilang ano. So, they, tama ba ako? They charge a higher value because they created a premium service. So, yung loyal customer nun, dire-diretso na kasi satisfied din naman sila. Normally, pag nag-charge ka ng premium service, maganda yung service mo. Or kung produkto ka, maganda yung produkto. Imagine niyo ngayon kung ang iPhone, sinacharge lang kayo ng 2,000. Anong una magiging reaction niyo, mga viewers ni Bike ni Kuya Mike? Baka peke. Baka nakaw. Intindihan niyo ako? So, talagang iba kung maayos yung tiwala ka sa iyong ginawa na negosyo.
Whether serbisyo yan o produkto. Number 2 is charge a premium service or premium charge. Number 3, ito yung nag-work na mabuti lang talaga sa akin lalo. Build a personal relationship. Since yung nawala yung first wife ko, nag-aral ako na nag-aral sa health and wellness, naturopathy, immunology, herbology. So may mga kliyente ako na pinupuntahan ako sa farm ko, kahit nandito ako sa Manila, para mag-ask ng advice minsan sa kanilang cholesterol, high blood pressure, or sugar, or kung ano man. Naging kaibigan ko na sila. Alam ko yung kanilang mga problema. May kliyente nga ako na may cancer patient siya before. Ngayon, magaling na siya. Shout out pala kay Sir Rick Jensa. So minsan tawagan kami ng tawagan. Feeling ko kapatid ko siya. Siguro pareho kami ng paniniwala. Ano bang ibig sabihin? Yung personal mo relationship beyond business. At nararamdaman ng tao yun. Hindi tayo mga robot. Hindi tayo manhid para hindi maramdaman kung sino yung tao na nagsasabi ng totoo sa atin. In business, mas magaling pa ako. Hindi naman ako lagi yung nagbi-business. Madalas nga, ako yung customer. Kagaya ngayon, may pinapapalitan ako dun sa Benz ko. Alam ko may tubo yung mekaniko, yung nagsusupply. Sabi niya, 180,000 yung parts. Which is, nag-check ako, 150 lang. Pero alam ko na kailangan niyang tumubo ng 30 mil. May mga tao siya na pasusweldo din. Tsaka mahirap yung trabaho. Pero nag-build na kami ng relationship. So whether ako yung customer or ako yung may negosyo, we build a personal relationship. So again, ano yung top 3 na advices ni Kuya Mike? Be truthful and honest with your customer. Create a premium charge because you create value first with yourself. And number 3, build a personal relationship. Yan yung tatlong kaya natin gawin to create a long-lasting and loyal customers. Hope I make sense and see you sa next episode. God bless you. Good morning. God bless you.